Hello mga ka-followers! For today's video, samahan niyo pala ako mangalakal tayo ng mga sira-sirang gamit sa aming bahay at yung mga basyo ng bote. At remember guys, nung umuwi ako wala akong milyones na dala. Kaya yan, nangangalakal tayo para may pambili ng ulam at mga gamit sa bahay. Dapat lang na maging practical tayo at wais. Dahil abroad ka man, mahirap din kitain ng pera. At tulad nito, hindi rin basta-basta napupulot. Nang ganun-ganun na lang. Siyempre, kailangan mong paghirapan. Tulad niyan, itong, um, yung nakikita niyo pong wire ay gamit po ng aming sirang washing machine, binaklas ng aking kapatid. At ang uh, washing machine na po ito ay binili ko nung unang uh, salta ko sa abroad way back two thousand fourteen. At yung sako pala, may laman pala mga bote ng soft drinks. Idadagdag natin sa ibebenta natin mamaya. At hindi lang to for the content guys. This is how we live in the province. This is how is my life. Dahil matagal man ako sa abroad, wala pa rin akong ipon hanggang ngayon. Kaya yung mga umutang sa akin, please lang, pakibayaran nyo na po ako. At yung kapatid ko na sana siya yung manghihila niyan, tuwang-tuwa. Kasi ako na ang nanghila lahat. Tapos siya na lang ang taga-video. Kunti na lang, malapit nang matapos ang aking inaayos na ibebenta sa may junk shop. Dito naman tayo sa sako guys. So meron tayong um, apat na sako. Ang laman niyan ay mga assorted bottles. Hindi ko napapangalanan. Basta bottles at saka plastic bottles ang mga laman niyan. So siguro naipon nila to like half a year. Ganyan. Sabi ng kapatid ko, meron pa daw doon sa may nyog na mga bote-bote pa. So yan, pupulutin natin para mapuno yung mga sako. Um, yung mga ibang bote dyan na nakikita nyo, yung kulay itim, hindi po yan pwedeng um, ibenta. Yung mga puting bottles lang. Hindi ko na babanggitin yung mga pangalan kasi baka ma-flag content tayo ng mga branded names nila. Basta kung ano yung nakikita nyo yung kinakarga ko, yun lang yung pwedeng um, ibenta guys. Hindi naman halata siguro, hindi sila um, alcohol lover. Kasi ang daming basyo ng itim na bote. At dyan sa gilid ko guys ay meron kaming uh, malaking um, puno ng uh, dragon fruit. Kaso wala pa siyang bunga. Ayan, tapos na. Benta na natin. At ang napagbentahan pala namin yan ay six hundred eighteen pesos.